Labing-tatlong pamilya o kabuuang 66 na indibidwal ang apektado ng sunog na sumiklab noong hapon ng Sabado sa Poblacion 1, Alaminos, Laguna. Batay sa ulat ng BFP Alaminos, agad na nagtungo ang mga otoridad sa lugar ng insidente upang maapula ang apoy at makontrol ang pagkalat nito. Ipinatawag din ng mga off-duty na tauhan upang magbigay ng karagdagang manpower at suporta sa operasyon sa tulong ng San Pablo City Fire Station. Ayon sa isang residente, nag-umpisa ang sunog dahilan ng isang kandila. Sa kabutihang palad, walang naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. Nagpaabot ng tulong ang Akay ni Gob Action Center sa mga pamilyang naapektuhan kung saan namahagi ng foods, non-food items at tubig upang matugunan ang kanilang agarang pangangailangan.